Parang init, guys. Wala po siyang face mask. Face mask ba yun, B?
Mask.
Anong tawag doon?
Mask lang, mask.
Ha?
Mask.
Mask sa mukha. Bibili pa ako ng mask sa mukha niya. Punta kami ngayon sa may Kawit BIR, sa Pag-ibig. Pag-ibig Kawit din ba, B? Kukunin ko na yung COR ko. Ayan, para kay Lazada, dahil si Lazada ay mandatory na na kailangan na ng BIR. Yung iba dyan na hindi na tinuloy pagiging affiliate kay Lazada kasi may BIR na. Tapos yung iba naman, tuloy pa din. Kaya good luck sa atin guys, sa mga itutuloy yung pagiging affiliate kay Lazada. Good luck sa atin. Sobrang init tapos traffic pa. Diba?
Daming tao.
Saan? Ayan, dito na kami sa ngayon sa BIR. Punta kami ngayon sa may ano, BIR. Kaso March 4 daw. Sira daw yung ano, log nila. Pero March 3, kailangan nakuha na namin yun eh. Ay, check na lang muna nila. Inasikaso na yung papers ko. Haggard ko na. Sobrang magkasing itim na tayo.
Ma'am, i-double check mo ha bago ka umalis. Paki-double check na lang. Tapos ito, bigay mo na dun sa printer na gagawa ng resibo mo po ha.
Yan lang yung filing mo, Vic. Ano ba't isa lang? Sa akin ang dami. Ah, wala ko masyadong ipapile. Oo.
Diba?
Wala akong masyadong ipapile.
Ma'am, kayo po ito? May TIN na po kayong ginagamit?
Tapos ano isa?
Meron ako, pero hindi ko sure kung ano, kasi online lang.
Okay,
Ito lang.
Yan lang yun, oo.
Ano nga ito, Bing?
Business name. Wala ka naman yan eh. May wala ka naman store eh.
Pangalan ko na lang.
Registered name lang.